Wala nang isang buwan ay muli na naman natin makikitang sasabak ang ating Gilas Pilipinas sa parating na FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifier game. Talagang kaabang-abang araw ngayon ang magiging panibagong adjustment nitong si Coach Tim Cone, lalo na ang lineup. Kung may madadagdag o may babawas sa fourteen caliber lineup nito o may panibagong na namang sorpresa si Coach Tim Cone sa pagpasok ng Gilas sa Asia Cup. Huwag na natin patagalin ito at pag-usapan na natin. Matatandaan na naging maganda ang journey ng ating Gilas sa nangyaring FIBA O Q T na tumalo ng powerhouse team at di lang yan dahil tinalo natin ang world top six country na Latvia at pumasok sa semifinals, but unfortunately eh, hindi tayo pinalad na makapasok sa finals. May rason din naman talaga eh, mula sa naging adjustment natin sa lineup, mga injured player tulad nila Malonzo, A J Edu, sumabay pa itong big natin na si Kai na na-injury kontra sa Georgia na dahilan nga raw talaga kung bakit tayo natalo. Pero hindi na para magsisihan pa, di ba? But sa kabila ng lahat ng yan, eh, nagawa pa rin nating sumabay sa mga dominanteng team sa Europa na nakatapat ng Gilas Pilipinas natin. At solid pa rin ang performance na pinamalas ng Gilas dyan at nakarating pa sa semifinals. At hindi na rin masama, di ba? And even na hindi nga raw naabot ng Gilas ang goal ni Coach Tim sa O Q T, eh, na-reach naman ng Gilas ang expectation ng marami. Even na nagkaroon ng malaking struggle pagdating sa ating lineup, eh nabigyan pa rin nga raw ng matinding match-up ang mga Europe team. And mapapaisip ka nga raw eh, di ba? Paano nga raw kaya kung kumpleto pa and healthy ang buong lineup ng Gilas natin? At yun, nandito na tayo sa main topic natin. Ito yung kaabang-abang sa parating na second window ngayon ng FIBA. Dahil magandang senyales ang makikita natin ngayon sa lineup na to ni Coach Tim Cone. Handa na talaga mula kila Scottie, A J Edu, Kai Sotto na fully recover na nga raw mula sa kanilang mga injury na na-attain ng mga ito. Itong si Jamie Malonzo nga lang ang wala pa tayong kasiguraduhan at itong si Dwight Ramos na hindi naman ganun nga raw kaserious ang injury na nakuha nito sa B-League, and everyone hope na makita nga raw natin ang mga ito na maglaro sa Gilas Pilipinas sa parating na laban nila. And kung sakaling mangyari ang mga yan, ay siguradong eleven players ang magiging available ngayon sa lineup ni Coach Tim Cone. Di pa kasama yung mga reserve player natin, at isa sa mga inaabangan dyan ay itong pagsasama ni A J Edu at Kai Sotto na Twin Tower ng Gilas. And as I remember, eh huling nagsama pa ang dalawang to last FIBA Asia Cup twenty twenty-three. And then after nyan, eh na-injury na nga itong si A J Edu pagdating sa FIBA Cup qualifier game. Kaya nga iyan yung isa sa inaabangan ng fans eh, yung pagsasama ng dalawang Twin Tower ng ating Gilas. Alam natin yung versatile nitong si A J Edu pagdating sa pagiging defensive players, di ba? Mula dito sa B-League, eh, very impressive ang pinapakita nito ngayon. And sa last World Cup, eh, isa ito sa inasahan natin pagdating sa pagiging elite defensive player. Ganon din itong si Kai na very dominante ang pinapakita nga ngayon as a center sa bagong team nito sa B-League at may one point four blocks per game. At itong si A J Edu na may one point blocks per game. Kaya sobrang exciting nga raw ang dalawang to na makita sa iisang team ng Gilas Pilipinas natin ngayon. Dami nating aasahan ngayon si Justin Noypi na inaabangan ng lahat na may twenty-three point zero points average points last O Q T. Itong elite point guard natin na si Thompson na fully recovered na nga rin daw, Fajardo, Tamayo, Oftana at Quiambao na mga youngster ng Gilas Pilipinas, di ba? Kaya ngayon pa lang ay abangan mo na ang mabubuong chemistry nitong si Coach Tim Cone sa Gilas Pilipinas na nakapaloob na lineup ngayon. Sa pagpasok nga raw ng FIBA Asia Cup ay ito ang isa sa tinitignan nga raw na magbibigay ng mas malakas pa at mas mataas na kumpiyansa para talunin ang mga Asian team. Advantage para sa atin dahil sa home court natin mangyayari yan at isa sa mga challenge naman yan para sa Gilas. Lalo't siguradong ayaw mapahiya ng Gilas sa sarili nating hometown. twenty-four teams ang mahahati sa anim na group at kasama natin sa Group B ang Chinese Taipei, Hong Kong na minsan na rin tinalo ng Gilas Pilipinas last FIBA Asia. At ito nga yung challenge dahil may na-add sa group na to, itong New Zealand na may iilan din mga veteranong players ang nakapaloob. Pero mas mataas pa rin nga raw ang expectation ng marami sa Gilas dahil mas mabigat pa ang mga tinalo ng Gilas last O Q T tulad ng Latvia at Georgia. At yan yung mga abangan natin sa Gilas Pilipinas sa mangyayaring laban nila sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five at wala nang isang buwan yan. At makikita na natin kung ano ang magiging plano at resulta ng plano na to ni Coach Tim Cone, kung magiging consistent nga ba ang performance ng mga ito at maging dominante pa nga kaya ang ating Gilas sa mga player na magbabalik sa lineup.